Good morning everyone! Magandang umaga sa lahat ug mayong buntag sa tanan. December twenty-one, two thousand twenty-four, ika-anim namin ng attend ng Misa de Gallo. At ika-anim na din naming lalakad-lakad, magtiis maglakad. Hello! Good morning! Ayun sila.
Morning!
Kumusta na inyong pagsimba? Masaya ba? Oh, masaya daw sila. Tiis-tiis maglakad. Yan. No, sakit daw sa tuhod. Sakit sa tuhod? Ah, uh, pang-anim na ngayon. Oh, yung bata, oh.
Under na.
Oh. Masakit na, masakit na daw tuhod sa mga matanda. Oh, salamat kami sa Panginoon na nakasurvive pa rin kami sa anim na araw ng pagsisimba namin. Ayun, sa dulo sila. Diba? Ayan, mga bat, kabataan, oh. Pagod na daw sila maglakad-lakad. Pero tinitiis nila. Yung mga may edad-edad na, masakit na daw ang tuhod. Pero yung mga bata, tinakbo-takbo na nila. Ayan, tiis-tiisin lang natin. Kunti na lang, matapos natin to. Uh, tatlong araw na lang. Tatlong araw na lang ba? Anim na ngayon eh. Anim, pito, walo. Siyam, o, tatlong araw na lang. Matapos din natin to. Ah, uh, wish natin sa Panginoon nga maganda ang ating katawan, na wala tayong mga sakit-sakit. Ayan. Dito na ako nagsasalita sa walang sasakyan kasi pag galing sa simbahan, pagtawid namin, daming sasakyan. Nakakatakot. Maganda dito kay ito, priority talaga sa mga tao dito dadaan. Ah, bababa, si Manang, oh, ha? Bababa naman kami sa hagdanan, tapos sa tawid, liliko. Ayan. Yan ang buhay ng mga tao ngayon dito, nagtitiis sa pagsisimba. Okay pa? Kaya pa?
Kaya.
Ah, kaya pa. Asan na yung mga bata? <laughs> Hi! Hello! Good morning! <laughs> Kumusta ang pagsisimba?
Okay naman Happy!
Uh, masaya ba? <laughs> Ay, ikaw mo din na, girl. Ikaw mo pala yan, girl. <laughs> Asan mga bata? Ayun. Bumaba na sila.
Nauna na po sa baba.
Oo nga eh. Yan, bababa naman. Pagkatapos nito, tatawid. Tiis-tiisin namin ang paglalakad hanggang matapos namin ang siyam na araw.
Ayan, naglalakad na sila. Tapos tatawid ulit, tapos lalakad ulit hanggang makarating sa isa-isa namin kap ng bahay. Ayan, tumawid na sila diyan. Okay, good morning. Bye-bye.